So dito naman madam, magkano hilera naman to?
Alin po?
Ito to.
Ito, dalawa.
At uh, okay to.
Dalawa libo. Ito, three five.
three five. Oh, yan mga three five daw to mga so dalawang libo, mga dalawang libo. Yan. So ganun pa rin. Ito pa magkano to?
Nag-viewer po.
Tabi mo magkano?
Hanggang tatlong libo.
Oh, yan. So itong rado natin magkano pa rin?
Two eight.
two eight mga rado natin mga. So ito po yung mga kinakaskas na. Ito mayroon din tayo ng ito bo, ay, ito man ito three four five sa mga presyo na four five.
Five. Four five. Four five.
Ayan. Ah, ganito po para isang ano, para tuloy-tuloy na tayo. Kaya magkano po?
Four five.
four five, three five,
Three five. Lima libo.
limang libo, two eight.
Two eight.
Okay.
Twelve thousand.
Okay. Tapos yan, three five, three five to mga sa mga ano yan, Rolex, ano ba to?
Three five.
Ano to? Seiko da, ano?
Seiko.
Seiko Divers. Okay. Itong puzzle magkano?
One eight.
Ganda ng ano. Magkano?
One eight.
one eight lang mga puzzle.
Tatlo.
Yan.
Two eight.
two eight. Yan.
Dalawang libo.
So ito mga ito mga madam pang mga ano.
Ito, two eight, one eight, two eight.
two eight. Oh, yan, one eight, two eight mga guys. Bago pa lang sa ating YouTube channel, no, sa mga baguhan pa lang dito lang sa kanto. Yung makikita mo sa kanto mga guys, yan, yan sa mga bangko na yun. Trust down. Yan ang mga bangko na yun. So harap lang sila ng video mga guys. Dito, video sa yan, sa harap dito sa paikot ng Metrobank naman din sa loob dito, sa kabilang side to mga Metrobank. O, sa mga bago lang sa ating YouTube channel, dito tayo sa Metrobank, no. So dito naman tayo kay Boss Boy Kaskas. Oh, boss, Happy New Year. Oh, good morning. Oh, so Boss Eric, oh, shout out po.
Oy, Tony.
So good morning. So panibagong panibagong taon tayo. So update price ng mga about ng mga relo ni Boy Kaskas at saka uh, Boss Eric. Alright, so mga about mga ano. So ipasakasa mo na to video natin mga guys, so mga mga customer natin, no. Shout out po sa lahat ng mga ano ito sa kasama natin ha.
So ito, idol, magkano to? Ah, dalawang libo nga daw to. Tapos itong isa, one eight.
Yan, ito mga guys, so ito about sa mga ano, mga presyuhan natin sa mga bagong mga latag ni Boy Kaskas, mga lupit na mga bagong mga kaskas mga guys.
Ito one eight, one eight. Tapos rad, itong rado, itong rado nyo,
Yan, sa mga presyuhan ni Boy Kaskas dito sa mga
ah, one eight din. Tapos yung rado na pang babae, mga ah, two eight.
Ito mga Seiko five natin, oh.
yeah, yun no.
Malalaman mo pag niya, ilaw kagad.
Tapos ito yung,
Ayan no.
May luminous.
ano to?
Luminous.
One,
Okay, sige, harap muna kayo, harap.
ito, Rolex.
Luminous, oh.
Tapos yung rado. Itong rado mo, idol, magkano to?
One eight.
one eight, tapos Chanel? Chanel, oh.
Chanel, one eight.
one eight, one eight. Tapos itong Cartier, Oh, dalawang libo na lang daw guys.
Yan, sa mga guys, so mga mayroon tayong mga rado po dito.
Meron siyang Omega.
So
Oh, dalawang libo. Tapos Cartier ulit na dalawa. Dalawang libo. Tapos itong ano niya, Cartier na two five two five, ayan. two five two five na lang daw yan lahat. Tapos dito kasi guys, sa likod.
so mayroon tayong mga pangrado dito mga guys.
Ito yung mga pangbilinan kasi ni Kuya.
So Boss Eric, magkano mga presyo sa mga rado natin?
Tatlong libo.
So yan, tatlong libo na ang rado natin.
Nananawagan, pare, nananawagan.
Tatlong libo. So mga about mga tungkol dito sa iba't ibang color win at labang hugis dito mga guys ha.
Ito, idol.
So rado.
Ah, two eight. Itong, itong Seiko na to.
Tatlong libo na to.
Ah, parehas na two eight.
two eight lang, mga negotiable. two eight pala, two eight pala.
Tapos itong diesel, one eight.
Sorry po mga guys sa two eight ang negotiable pa sa mga about mga Invicta, sa mga katulad nito mga guys.
Tapos meron din siya rito, ah, Seiko din.
So mayroon tayong mga Invicta mga presyohan.
Tapos,
four five pa rin, four five sa mga about mga Michael Kors.
Apat na libo.
Yan sa mga presyohan dito mga guys yan.
magkano to? Apat na libo?
Dito. So mayroon tayong ito boss, magkano to?
Breitling, Breitling, apat na libo?
one is mga presyohan. So ligtan lang tayo to. Ito boss, magkano to?
Pitik Philip. Ayan, Pitik Philip.
Ah, uh, ano to? Anong anong relo to?
eight thousand? Pitik Philip.
Ayun, magkano ang price po to boss?
Iba yung handle niya.
Ha? Magkano?
Ah, ito, marami.
Okay. So ito mga three five sa mga negotiable, mga three five, mga Seiko divers po to mga guys, ha?
Tapos itong diesel mo, idol, one eight. Tapos ano yan, ang daming ginto guys, oh.
Mga divers sa mga guys, mga ganitong about na to. Tutok lang natin, no.
one eight nga daw.
Three, five.
Cycling.
Ito boss Eric, yung hilira na to. Pares-parehas yan.
Three, five, three, five.
three five.
Four, five, four, five, four, five. Two, five, two, five, three, five.
Mas magkano dito?
One, eight, one, eight, one, eight, one, eight. Thousand, four, five, three, five, one, eight, two, eight, two, eight.
Ay, ba mong boy?
Oh, yun sa mga sa mga about na mga presyo to, mga bagong look to.
Mas magkano po rito?
Tatlong libo po.
Ito boss Eric, magkano naman to hilera to?
Parang wala na yata yung tinatanong ko sa'yo kahapon, yung Rolex na pambabae.
Ayan, tag two five din mga presyohan to mga sa mga hilera ta, two five din mga presyohan to.
Ah, wala na.
May Rolex ka dyan na pambabae na boy.
Ayan.
Rolex na pambabae.
Wala na. Kahapon mayroon eh.
Naubos na yung ano, stock natin year two thousand twenty-four. Ito ngayon, twenty-five na naman tayo.
Mga bago na to guys, mga
Di ba, Rick? Boss Eric?
Yes po.
Bagong maglatag. Bagong mga latag tayo, no?
Latag ngayon.
Bagong latag. So mga so to naman talaga, mga stock pa rin ng ano to, year two thousand twenty-four. So yung mga dito, twenty-five, no? So ito, ito tingin ko ito, maganda rin to ah. Magkano naman to, Boss Eric?
Two, eight.
two eight. So maganda rito oh, sa stainless, no? Yan, two tag two eight daw to mga isa. Dito lang din sa relo ni Boy Kaskas rin, no?
Boy Gasgas, akala niya Boy Gasgas, umarap, umarap ka Boy Gasgas.
Yan. Ay, ang ganda ng ilalim guys, oh. Makina, oh. two eight lang, oh.
Binuhusan.
Ayan, two, eight.
Yun, oh. Ito, ito Rolex to.
Binuhusan.
Morning.
Yan.
Eh, ano natin nga natin si
Yan, sa mga abot ng mga ganito, naghanap ng mga ganitong ori mga guys ha.
Si Mang Boy guys, dinumog na ng mga vlogger dito sa may Carmen Planas.
Ayan, no. Sa mga tulad ng mga relong ganyan.
Ayan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat.
O yan, pwede na ako yung pumasyal na rito. Sa hindi pa nakakaalam sa location natin dito sa Carmen Planas mga guys, napaka dami mga latag ni Boy Kaskas ngayon sa araw ng linggo na to, year two thousand twenty-five na first week ng January ng araw ng year two thousand.
Ito, pang-apat to. Sa likod natin, di ko lang makita kung nasaan na. Panglima ko guys. Dinudumog talaga si Kuya Boy. Kakaiba talaga to si Mang Boy. Boy Gasgas talaga.
Ito, mayroon tayo rito, Rado.
Mang Boy, anong masabi mo, Mang Boy?
Rado.
Ay, wala pa.
Itong Rado, boss, magkano to?
Wala. Yan.
Yung Rado na to.
Ay, busy busy kasi dami mga buyer.
one eight lang sa mga pambabae, one eight mga guys.
F Boy Rino.
Daming lock na mga guys. Oh.
Oh, daming bago, no?
Shoutout kay F Boy Rino.
Oo, mga bago lahat.
Mga bago lahat yung mga na ano.
Si Mang Boy lang yung ano eh.
Oh, di ba? Stay put, stay put. Naka-stay put.
Relax na relax si Mang Boy.
Mga guys, so, nandito naman tayo sa area kung saan yung mga latag ni Boy Kaskas. Oh, good morning po. Oh, Boy Kaskas po. Dito. Uh, nandito tayo.
Kay Dodong Buhol.
Uh, good morning muna, madam. Shoutout muna. Uh, good morning. Uh, dito tayo sa mga update price naman tayo kay Boss Boy Kaskas sa mga relo dito. Shoutout po. Good morning. Yan, dito. So bilisan nga update lang tayo mga no. So ito mga Rolex. Madam, magkano mga Rolex na nilira na to?
Two eight po.
Oh, tag two thousand eight hundred po mga. So yung mga presyuhan mga hanggang sagad yan doon. Pares-pares yan.
Hindi po, iba-iba.
Ah, dito lang po. Ito mga ito mga Rolex na na one ah two eight po mga ganitong presyo mga isa.
Hanggang dito lang. Dalawang libo.
Tutok lang tayo mga isa. So, medyo hindi masyado natin mahawakan gawa nga yung nakatali sila no. Yan. Ah, two thousand eight hundred to mga isa. So, negotiable pa ng mga presyuhan dito mga isa.
Labas ko, sir. Eight lang.
Ha? Yan. So tanong pa kayo boss, pwede yung tanong. Yan, mga ganitong relo, mga ito dito madam, magkano to?
Four thousand.
Yan, four thousand to man ito. Dito lang yung one eight or two eight.
One eight.
Yan, ito.
Four five.
Ito na nga two eight lang to. Ito mga tag four thousand to mga sa mga ganitong ordinary lo mga siya, no?
Stainless na yung mga yan, sir.
Yan. Yan. eight four five. Yung meron tayong mga ano dito mga ito. Yan. So ito mga ito. So dito naman madam, magkano hilera naman to?
Alin po?
Ito to.
Ito, dalawa.
At uh, okay ito.
Dalawang libo. Ito, three five.
three five. Oh, yan mga three five daw to mga so dalawang libo, mga dalawang libo. Yan.
So, ganun pa rin. Ito pa ng Rolex po ito. Ano to? Michael Kors? Magkano to?
Tag-viewer po.
W magkano?
Hanggang tatlong libo.
Ayan. So, itong Rado natin, magkano pa rin?
Two eight.
two eight mga Rado natin mga. So, ito po yung mga kinakaskas ha. Ito, mayroon din tayo ng ito, bo, ay, ito man, ito.
Four five.
three, four, five sa mga presyo ng mga four, five.
Four five.
Mayroon tayo itong mga iba't pa mga ano dito sa mga ito, magkano naman to?
Four five po.
four, five. Ayan, pili lang po. Eh, dito na tayo sa mga pambabae. Magkano po ang pambabae natin?
Ito po, two eight. Cartier. Lahat ng Cartier.
five thousand?
Two eight.
Ah, two eight lang ito mga sa mga tag pambabae, tag two eight. Buboy, babae lalaki pwede ito, no? Yes.
Unisex.
Oh, yun, tag two five.
Ito, dalawang libo.
Yun, dalawang libo to.
Two eight.
two eight lang.
Dalawa.
Dalawa.
Two eight. Two thousand.
two eight.
Two eight.
Okay.
Two eight. Two thousand.
two thousand.
Two eight. Two thousand one six.
Mm, yan, mga pambabae, no?
One eight.
O, lahat pambabae.
Opo. One eight.
So, ito po mga ganito po para isang, ano, para tuloy-tuloy lang tayo. Kaya magkano po?
Four five.
four five, three five,
Three five. Lima libo.
limang libo, two eight.
Two eight. Opo.
Okay.
Twelve thousand.
Okay. Tapos, yan.
Three five.
three five, three five to mga sa mga, ano yan, Rolex, ano ba to?
Magkano tong fossil?
Ano to? Seiko, ano?
Seiko.
Seiko Divers?
Opo.
Okay.
Magkano to?
Itong fossil, magkano?
One eight.
Ganda ng ano. Magkano?
One eight.
one eight lang mga fossil.
Tatlo.
Yan.
Two eight.
two eight. Yan.
Dalawang libo.
So, ito mga, ito mga madam pang mga ano.
Ito, two eight, one eight, two eight.
two eight. Oh, yan. one eight, two eight. Ito mga guys, yung mga presyo. Wala na. Yosip Amor. <laughs> Yosip Amor. Yan mga guys, dito yan yung mga relo ni ano na, ni Boy Kaskas ito mga ano to guys. So, dito lang sa mga presyuhan po mga guys. Yung napakadaming pagpipilian dito mga relo mga guys na itong mga presyuhan ng mga relo niya dito sa about ng mga Rolex. So iba't ibang mga Rado, mayroon siya mga yan.
Uwi daw, uwi, uwi. Geng. Dadaan, uwi.
Yun.
Dito na, uy!
Yan.
Wala nang dadaanan dyan.
Yes.
Galing Bicol.
Bicol. Oh, shoutout po. Ah, shoutout taga uh, Bicol. Oh, shoutout. Ah, yan. Ah, uh, yun, Tony Vlog, shoutout po. Uh, uh, shoutout po uh, paano mga kababayan. Saan pa galing? Bicol na rin, boss. Oh, Bicol yan mga guys. So, yan dito po. Sticker natin, boss. So, para naubos na yata eh. Ayan, tag-isa na lang kayo, boss, ha. Oo. So, maraming salamat po mga from Okay, salamat boss. Sa mga katulad natin mga ano, sandali lang. Yan sa mga about ng mga ano no, mga from Bicol to mga guys. So mga galing Bicol sa mga from Bicol. Ah, shout out po.
Padugtong mo na lang yan.
Ah, sige po, pili-pili lang po.
Padugtong mo na lang.
Yan dito po sa mga ano.
Padugtong mo.
Ah, yan.
Buka, ikaw na magbayad padugtong.
Ah, padugtong.
Oo. May bayad dyan padugtong, eh, fifty.
Dito.
Oo. Yan na lang gastusin mo.
Yan, okay.
Yan ang Boss Eric, ha?
Dito tayo. So medyo ang time check natin mga guys, so eight o'clock pa siguro mga guys ang oras natin, no. Uh, good morning, good morning po sa lahat ng mga subscriber natin. So may mga subscriber tayo galing Bicol pa. Shout out po sa lahat ng mga uh, kay boss uh, from Bicol pa mga guys.
Ano? Bayad ka, isang daan, ganun din.
one thousand.
Yan. So antay-antay tayo mga guys. So mga yung mga pag bumibili dito sa kay Boy Kaskas, no. Nandito. So mga guys, ituturo ko lang kayo kung halimbawa kung mayroon kayong mga problema sa mga relo nyo o magbabawas ng relo sa mga uh, sa mga makina ng motor, uh, makina ng mga relo nyo mga guys. So dito po, ay ituturo ko kayo, ituturo ko sa inyo kung magpapabawas kayo ng mga bracelet, dito lang din kay Kuya yo. Ang bayad po rito ang pagbabawas mga guys o padagdag, nasa uh, fifty ang bayad bawat mga relo, fifty pesos lang. Yan, dito kay Kuya. Yan. Okay.